Hey, good evening. It's Brian of Kid and Dad Motovlog again. Buhay isla tayo ngayon. Gabi. Gabi na. Around mga 9 PM na. So, low tide. And dito sa probinsya, ayan, meron silang tinatawag na isang way ng pangunguha or panghuhuli ng mga lamang dagat na pangingilaw or pang-iilaw. Yan. Using light para makahuli ka ng mga kung ano-ano. Kasi may mga species din na active paggabi. Like yung mga squid, octopus, yan. May mga certain fishes na sa gabi sila lumalabas, yan. So, very ideal na lumabas din tayo sa gabi using, yan, yung hindi ko alam kung ano yung tawag nila dito eh. Hiniram lang natin to, pinahiram sa atin. So, ang purpose nito is parang spear siya. Tapos, yun lang, simple lang. Pagka may nakita kang isda, octopus, crab, yan, i-aanuhin mo lang, tutusukin mo lang para mahuli mo siya. Tapos, syempre, yung ilaw natin, since yun nga yung purpose nung pang-iilaw or using a light source. Ayan. So, samahan nyo ako. Try natin, baka sakali makahuli tayo. Ayan. Ayan. So, nandun lang yung aming ano. Yan yung aming bahay. Bahay ng kapatid ko bale. Resort niya. Yan, dito sa may Polillo Island. Sa may Paubay. Or parang ano, sakop yata to ng Sabang. Baryo ng Sabang. Yan. So simple lang. Sobrang simple lang nung process na ito. Iikot-ikot ka lang, lakad-lakad, hanap ka ng creature, sea creature. Tapos tutusukin mo lang siya. <laughs> Yan o, yung sibat natin. Silaw ako dun ah. Liwanag nung ilaw natin. So sabi nung kapatid ko, talasan ko raw yung mata ko kasi yung mga squid at yung mga octopus, normally nakakapit daw sila sa mga bato. Ayan oh, may starfish oh. Oh. I-zoom natin para makita nyo.
Yan siya. Ooh, galawin natin. Yan o. <laughs> Pero hindi na natin papakialamanan yan kasi hindi naman siya nakakain. Hindi naman din siya pwedeng alagaan. Ayan, meron pa oh. Ang dami nila. Puro ganyan sila oh. Mga nakasiksik sa bato. So sana meron tayong matsambahan. Ayan, para at least mai-share ko sa inyo, makapanood kayo. So very important din na magsusuot kayo ng sinelas or sandals or shoes of any kind kasi meron pong mga sea urchin, yan, kagaya niyan, na kapag naapakan nyo barefooted, siguradong tusok yung paa nyo. And it might cause unexpected harm. Yan, sobrang sakit po nun, tapos pwede kayong lagnatin. Yan, ito naman yung ano oh. Si ano ba yon? Cucumber ba yon? <laughs> Hindi ko alam kung ano yung tawag dito eh. Yan oh, malambot siya. Pero hindi na rin natin papakialamanan yan kasi wala naman tayo mapapala dyan. <laughs> Ang mahirap dito, hindi ganun kalakas yung ilaw natin. Actually, ang ginagamit lang natin na ilaw ay yung ilaw ng ating camera, yung Ulanzi natin na ano, yung Ulanzi natin na RGB. Layo na natin, no? Ayun na yung bahay.
Mahirap din to kasi alachamba lang talaga siya. May crab na maliit to. Ayan o. Tingnan natin. Zoom natin. Galawin natin para makita nyo. <laughs> Hindi na rin natin siya papakialamanan for the reason being na hindi naman natin siya papakinabangan. Ito may isa pa oh. Yan. Ayun na siya. <laughs> Oh. Lubayan na natin siya. Hanap tayo ng iba. Meron din naninilaw dun oh, na isa pa. Hindi ko kilala. At wala naman tayong kilalang taga rito. Dayo lang tayo. Yan oh, meron ano oh, yung mga parang malalambot na bulating malalaki. <laughs> Bulati ang puta. Yan, may crab pa oh, laki. Ito medyo malaki oh. Kunin natin to. Patigas yung shell niya. Hindi ko natusok. Tapos nawala na siya. Ano siya no? Ayun. Yeah. Yun, nakuha natin siya. Ayaw niya lumabas. Wala, nadurog lang siya. <laughs> Nandito na tayo sa tubig. <coughs> Actually, itong paninilaw or paninilaw, ginagawa siya pagka, ito octopus, nakakuha tayo. Kita nyo, nag-ano siya, nag-bleed kagad siya ng orange. Ayan. So, tingnan natin.
Ay, hindi naman siya octopus pala. Sorry. <laughs> Bano. Ano siya? Nag-bleed siya ng kulay orange. Yan o. Pabayaan na natin siya. Ano kaya yun? Hindi ko alam tawag dun ah. Ang layo nung isa. Ayun oh, laking ano oh, shell oh. Hermit crab. Oh, may isda pa oh. Yan. Pero papabayaan na rin natin siya. Wala naman tayo mapapala sa kanya. Mahirap siya, no? Actually, parang game of luck siya. Kasi hindi mo talaga alam kung meron o wala eh. So talagang mag-aala tsamba ka lang talaga. Uy, may shell oh. Oh. May clam. Pero walang laman. So medyo malayo-layo na rin yung narating natin. Ayun yung bahay namin, no. Parang gusto ko nang bumalik. Kasi parang wala naman tayong nakikita. <laughs> Try natin dun sa medyo malalim ng konti. Yun nga, sabi ko parang game of luck lang siya. Kung swerte ka, swerte ka, may makukuha ka. Kung malas ka, eh, ayun, may isda oh. Kita nyo? Kaya lang, lumusot siya doon sa ilalim. So, hindi na rin natin siya mahahanap niyan.
<coughs> Yun oh, may isda. Pero normally, ang maganda raw huntingin pag ganitong oras ay squid o octopus. May ano, jellyfish oh. Jellyfish. Hindi na rin natin papakialamanan yan. <laughs> Bahala siya sa buhay niya. Maglangoy siya hanggang gusto niya maglangoy. Ah, parang may nakatago dun ah. Ah, wala. Oh. Oh, malalim. Mababasa na yung short ko. Dang. Hindi ko kasi pwedeng basain yung short ko kasi pantulog ko to eh. Dapat pala nagpalit ako ng yung pinanlangoy ko kanina. Pero it's too late. Nandito na tayo. So, 14 minutes na tayo. Eh, may jellyfish uli oh. Oh. 14 minutes na tayong naghahanap. So, at about 20 minutes, may nahuli man tayo o wala, stop recording na tayo. Ayan. Baka maboard na kayo masyado. Yun oh, may blue na ano oh, may blue isda na patulis. Wala. <coughs> Maghapon tayong ano, naliligo sa dagat. Grabe. Sunog na sunog yung likod ko. Panigurado mahapdi ito bukas. Ah, nabasa ako. Nabasa yung short ko.
Parang nagha-high tide na. Malalim na yung tubig. So, balik tayo ng konti sa papuntang Pampang. Ayan, ayun yung atin, no? Pabalik na tayo. So, we still have 5 more minutes. Ayan. Para makahuli ng kahit na ano. Wala. Medyo mahirap talaga. Medyo mahirap to. Actually, mas mahirap pa siya doon sa spear fishing na ginawa natin buong maghapon. Ayan, at least doon ang dami nating nahuling isda kanina. Ayan. With this pangingilaw, tsambahan lang talaga. Or kailangan pumunta ka siguro doon sa medyo mas malalim-lalim pa. Wala ka siguro mahanap pag ganito. Pag dito ka lang sa may malapit sa pampang. Wala oh. Ayun oh, crab oh. Crab. Pabayaan na natin siya. Sobrang liit. <laughs> Oh, snail. Hermit crab. Ah, ganda. Ayan. Oh. Hipon, no, na maliit. Ito, oh. Oh. Ayun siya. Tapos sea urchin ulit, oh.
Saka yun, no. Hermit crab ulit. <laughs> Wala tayo nahuli kahit isa. <coughs> Oh, laki niyang ano, oh, crab, oh. Hermit crab. Oh, laki. Ang laki niya, ha? Ang laki. Kunin natin yan. <laughs> Ganda niya eh. Ayun lang. So, tapusin na natin. 20 minutes na, masyado na mahaba. Wala naman tayo nahuhuli, no? Alright, teka lang. Ayan, so again, nandito tayo ngayon sa Polillo Island sa Barangay Paubay or Sabang pa rin yata to. And thank you so much sa mga nanood. Sorry, wala tayo nahuli. Pero hopefully nag-enjoy kayo. May mga naipakita naman tayo mga creatures kahit papano, mga sea creatures. Ayan, mga simpleng sea creatures. So, it's Brian of Kid and Dad Motovlog here in Polillo Island, Polillo Group of Islands, Quezon Province. Thank you so much and see you in the next video. Peace. Love you.